Kaibigan, ang buong mga naging kaganapan sa episode 17 ng What's Wrong with Secretary Kim. Dito nga ay ikinagulat ni Carlota ang ingay na kanyang naririnig mula sa isang bahagi ng kanilang tahanan at ng kanyang sa pagtungo roon dito nakita na mayroong pagtatalong nangyayari sa pagitan ng mag-ama na si Cyrus. Subalit ikinatuwa niya sa bandang huli dahil nagkaroon lamang pala ng pagbabanding ang mag-ama dahil sa pagpapatulong nito ni Cyrus na kanyang mabuo na ang libro na isinusulat nito. Samantala, patuloy naman ang ginagawang pagkumbinsi nito ni Carlota kay Cyrus na kalimutan na umano ang kung anumang masamang nangyari noon. Para kay Carlota, na pagbayaran na umano nito ni Cyrus ang mga kasalanan na nagawa nung ito ay nasa murang edad pa. Samantala, dahil nga sa nais nilang maging paperless na ang mga trabaho or dokumento sa Prime Alpha, nagawa nga ni Brandon na isama si Secretary Kim sa kanilang tahanan upang i-scan nito ang lahat ng files. At dito muli ngang napansin ni Secretary Kim ang kanyang resume. Dito ay naitanong na nga rin ni Secretary Kim kay Brandon kung ang pagkakapasok ba umano niya sa Prime Alpha ay swertehan lamang or may dahilan. Nagkaroon pa ng pag-uusap ang dalawa at sa huli nga dito tinawag ni Secretary Kim si Brandon na si Ninja Boy. Pagtataka naman at pagtanggi ang kanyang nakita kay Brandon. Sa harap-harapan din itong sinabi sa kanya na hindi umano siya si Ninja Boy. Hinihikayat rin ni Brandon na dapat umano ay kalimutan na ni Secretary Kim ang kahapon nito, bagkus ay mag-focus at bumuo ng panibagong magagandang memory sa kasalukuyan. Hindi pa man natatapos ang ginagawa ni na Secretary Kim sa tahanan nito ni Brandon ay nakatanggap na nga ito ng isang tawag mula kay Troy. At dito sinabi or inilathala ni Troy na di umano ang kasamang nakidnap noon ni Secretary Kim ay si Cyrus, kung saan may liham nga rin na ipinakita ito or ibinigay kay Secretary Kim. Dahil dito kaagad namang gumawa ng isang tawag itong si Kim, tawag para kay Cyrus upang imbitahan ito or upang magkita sila. At sa kanilang paghaharap dito ipinakita nga ni Secretary Kim ang naturang sulat. At laking gulat naman dito ni Cyrus, kaagad niyang pinunit ang sulat na yon at sinabing wala di umanong kahit isa man ang makaalam pa ng bagay na yon. Niyakap rin niya dito si Cyrus at tinawag na Ninja Boy, bagamat pagtataka rin ang makikita sa mukha ng naturang binata, subalit hindi na niya nagawa pang magpaliwanag dahil nga sa niyakap na siya ng mahigpit ni Secretary Kim. Maliban pa riyan, nagawa rin ni Brandon ang magbalik tanaw sa kung saan nga ba sila nagsimula ni Secretary Kim, kung papaano nga ba niya ito naging personal na secretary. Masayang masaya na binalikan ni Brandon ang lahat ng bagay na yon. Samantala hanggang sa ngayon ay wala pa nga ring linaw kung sino nga ba si Ninja Boy, kung ito nga ba ay si Cyrus or si Brandon.
Ikaw kaibigan, sa iyong palagay, sino nga kaya si Ninja Boy? Si Cyrus ba o si Brandon? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng What's Wrong with Secretary Kim. Marami pong salamat!